What's up mga box? Magandang araw sa lahat. Ngayong araw, punta natin bahay ng kapatid ko. Gusto ko lang i-video kasi gusto kong makita nyo yung bahay niya. Ayan mga box, abangan nyo ako. Ayan mga box, di ba? Tingnan nyo. Ito yung bahay ng kapatid ko. Sa labas to. Tara, punta natin sa loob mga box para makita nyo yung kanilang bahay. Ito. Oh, mga box, bahay nila to. Tingnan nyo. Ayan. Mga box, itong bahay ng kuya ko. <laughs> Dadaan talaga yung panday, oh. <laughs> Mga box, kaibigan ko yan.
Awesome.
So, ayan. <laughs> May ilaw sa loob. <laughs> Ayan mga box, tingnan mo yung bahay niya, no? No? May mga ilaw.
Two, eight,
<laughs> Ayan. Mga box, di ba? Tingnan niyo sa pagtingin niyo lang sa labas, tapos napakasimple lang, pero pagpunta mo sa loob, di ba?
nine, two, six.
Simple pa rin.
Coco.
Kaya lang parang ma, maano, parang ma, mamamangha ka dahil <laughs> ayan mga box, oh. <laughs> Ayan, oh.
Hala.
Ayan mga box, oh. Tingnan mo.
Para ba ito mga five days?
Organized na yung mga lagayan ng mga gamit.
Kaya ito mga adlaw.
Ayan, oh, mga box. Tingnan nyo.
Ha?
Ayan.
Ha?
Ito, ito mga box yung lababo nila. Oh, dyan.
Ay, magsik na bulan na para.
Yan. Yan yung bahay nila mga box, di ba?
Oh. Oh.
Mga box, yung bahay, yung bahay nila talaga, siya talaga ang ano, gumawa. Halos lahat siya ang gumawa. Ayun, pag nagkakaroon siya ng time sa work niya, yun, pinaglalaanan niya ng time paggawa nito, mga box. Siya yung nag-tiles, siya yung nag-installer ng, siya nag, ano, ng, nag, yung kuryente mga box, di ba?
Seven,
Tawag doon sa mga trabaho yan ng electric, electrician. Tapos siya pa rin ang gumawa mga box.
just one seven.
At saka ito, siya talaga nagpanday nito. Ayan.
Three, seven, five.
Pati sa baba mga box na yan, oh. Ayan, oh. Ayan mga box, siya talaga gumawa niyan.
Nato, just once. May sabi pa ko silupin.
Ayan.
Let's make the one.
O N
One seventeen, seventeen.
Ayan.
Buwan, doon. Dilaw, baby. Buwan, mga bata.
Pabuhat na.
Sila doon, nila.
Pasa. What? Okay. Nakuha dito mo.
Oh! Balik, balik. Oh, may ano? May na ma, may na ma, may na marasa pagpitik. Oh, may ano?
Mushroom, ito yung bababan sa tubig.
Sarado good.
Ano, makadali ka na eh.
Dito yung chips. Dito yung chips.
Mapandat kita yung Ibababad mo sa tubig.
Try to.
O, hinalo sa pagka, sa pagluto.
Matamlag. Mga one thousand ka dito mo. Pag-aman ko, mas matindi pa yung mahimdang na tayo sunod. Hindi rin naipon.
Sana all.
Masum.
Okay, hawakan ng mga keypad. Sagutin ang tanong.
Mga box, akyat tayo sa taas para makita nyo sa taas. Ayan, may aso yung may aso. Yan. Ito mga box. Parang dito sila nag dito sila na yan, tumatambay sa taas. Ito, dalawa yung kwarto. Ayan, isang kwarto sa pamangking ko. Ayan, dito yung ano, parang kung sinong gustong matulog na ibang tao, pwede dyan. Ayan mga box. Ito yung sampayan ng ate ko. Yan mga box. Ito talaga, ito yung pinakagusto ko dito, yung runway.
Wow.
Makikita mo ang runway ng Catarman. Ayan mga box. Tingnan nyo naman yung beauty pag andito ka sa taas. Ayan mga box. Ayan. Mga box, zoom in natin yung Catarman Airport. Ayan. Ayan mga box. Ayan. Tapos yung dagat mga box doon yun, oh. Ayan. Doon yung dagat sa last ng runway. Ayan. Dati maliliit pa kami, dito kami naglalaro sa runway eh. Ngayon bawal na eh. Dapat mayroon kang one five. Ayan mga box. Ayan yung runway. Ayan. Tingnan nyo naman mga box, di ba? Parang ang sarap mag-jogging. Ayan. At dyan naman mga box, dito naman sa baba, ito naman yung garden ng ate ko.
Wow.
Yan. Mayroon siyang mga tanlad. Ayan mga box, oh, tanlad ng ate ko. Kaya lang, pinagbabawal na ng mga nagbabantay sa runway yung Maglalagay or magtatanim dito, kaya limitado lang. Kumbaga pasaglit-saglit lang tsaka magtatanim ate ko. Ayan, may mga gulay yan mga box. Ayan oh. May okra, may kangkong, may talong. Ayan mga box, oh, talong. Tapos yung gabi, malunggay. Yan mga box, malunggay. Ayan. Tapos may alugbati mga box, ayan oh. Alugbati yan. Marami siyang mga tanim mga box kasi pag pumupunta siya dyan, pag ano niya, pagbalik niya sa bahay, may mga gulay na, tapos bibigyan ako. <laughs> Ayan mga box. Yan, may mga ligaw na doon, ano. Yung kamuti. <laughs> Ano yan. Yan, may mga ligaw na yan. Yan mga box. Oh, di ba? Pinasyal ko kayo sa bahay ng kuya ko. Mga box, maraming salamat sa panonood. Kung bago ka lang sa aking channel mga box, paki-like naman, subscribe, at i-hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos mga box. Ayan, maraming salamat sa lahat.